Xian Lim isiniwalat ang iba pang dahilan kung bakit mas piniling hiwalayan si Kim Chiu. Isiniwalat ng Kapuso actor-director na si Xian Lim ang iba pang dahilan ng pagkikipaghiwalay niya kay Kim Chiu. Sa kamakailang episode ng programa ng kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin, natalakay niya ang iba pang mga dahilan kung bakit nagdesisyon si Xian Lim na wakasan ang mahigit isang dekada nilang relasyon ni Kim Chiu. Sa talakayan nina Cristy Fermin at Wendell Alvarez, napag-usapan nila ang pamilya ni Kim Chiu at ang pakikitungo ng mga ito kay Xian Lim. Hindi umano naging welcome sa pamilya ni Kim Chiu si Xian Lim sa kabila ng matagal nilang romantic relationship. Ayon kay Cristy Fermin na sa tuwing umuwi si Kim Chiu sa Cebu kasama si Xian Lim ay hindi dumidiretso si Xian sa bahay ng aktres. Nag-istay umano ito sa hotel dahil hindi siya welcome sa pamilya ng aktres. Samantala, ayon naman kay Cristy Fermin na sana ay nagtiyaga umano si Xian Lim na makuha ang loob ng mga magulang ni Kim Chiu. Kung hindi man umano siya tanggap ng pamilya ng aktres, ay sana gumawa naman siya ng paraan para matanggap ng mga ito. Inilapit sana niya ang kanyang sarili sa pamilya ng aktres, gumawa sana umano si Xian Lim ng paraan para makuha ang loob ng mga kapatid ni Kim Chiu kung gusto niya talagang matanggap siya ng pamilya nito. Naniniwala rin si Cristy Fermin na kasalanan ni Xian Lim kung bakit hindi siya nagustuhan ng pamilya ni Kim Chiu dahil hindi naman umano siya gumawa ng paraan. Ayon pa kay Cristy Fermin, kapag totoong nagmamahal, mamahalin rin dapat ang mga taong minamahal ng taong mahal mo. Kapag totoong mahal mo, kahit harangan pa ng sibat ay walang makakapigil sa'yo. Subalit, dahil hindi naman umano nag-effort si Xian Lim, maaring noong una pa lamang umano ay hindi na talaga siya sigurado kay Kim Chiu, kaya naman hindi na siya gumawa pa ng paraan para matanggap ng pamilya ng aktres. Maaari rin umanong ginamit lang talaga ni Xian Lim ang kasikatan noon ni Kim Chiu para maiangat rin ang kanyang pangalan sa mundo ng showbiz. Paraan na rin umano ito ng aktor para kapag kaya na niyang hindi maidikit sa pangalan ni Kim Chiu ay madali lamang siyang makakabitaw sa kanilang relasyon. Gayunpaman, maaari rin umanong nagsawa na lamang si Xian Lim sa hindi pagtanggap ng pamilya ni Kim Chiu sa kanya, kaya isinuko na rin niya ang pagmamahal para sa aktres at humanap na lamang ng ibang babae na hindi huhusgahan ang kanyang pagkatao.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!